What's up, guys? So for today's video, andito tayo ngayon sa Baguio dahil ito ang ating unang araw na iikutin natin ang Baguio dahil gabi nga tayo umakyat. <gasps> Tama. Yes, tama po kayo na nadinig mga bossing, boss, madam. Gabi kami umakyat at umuulan pa. So this time, nandito kami ngayon sa Mansion House. As you can see guys, marami pa rin talaga mga turista na pumupunta para makita pa rin yung ganda ng Mansion House. Tingnan nyo guys, oh, diba? Picture taking sila. So dito, ito yung aming pinuntahan. So picture taking lang din kami. And then, ang ating second destination ay ang Mines View. So gumamit kami ng Waze. Yes, gumamit kami ng Waze, guys. At dito kami tinuro. Ayan oh, pababa. Bakit yan, sis? Tama kayo guys na nakikita. Pinababa kami ni Waze. At kami naman, syempre, dahil hindi naman kami taga Baguio at turista lang ang peg natin. Ayan, bumaba tayo at sinundan si Waze. My goodness. Why naman ganun, Waze? So, hindi namin expect na makakarating pala kami dito sa kadulu-duluhan ng pinakababa ng Baguio na to, no? Hindi ko na alam kung anong barangay to o kung anong street to. Basta, sinundan ko lang naman yung partner ko dyan sa baba. Bumaba siya eh. So, bumaba <laughs> kami dahil sinundan namin si Waze. Wala kaming choice dahil hindi namin kabisado ang Baguio. So, as you can see guys, parang napansin namin na wait, parang ang daming bahay dito. Parang hindi ito yung daan. At makikita nyo nga yan dito sa gilid namin, ano, sa may left side ko na may mga resident talaga dyan na nag-uurong. So, sinundan pa din namin. At this time, dito naman niya kami tinuro sa parang eskinita pa din na masikip. So, kami naman, baka naman may daan. So, nung pagkita namin niya, pagkita ng partner ko dun sa pinaka cellphone niya na tinuturo ni Waze is nalayo. So, pinababalik kami. So, hindi pala doon. So, my God. Balik ang peg. Balik, balik. Balik tayo, guys. Mali. Wrong way. Wrong way tayo. So, we need to go back. Babalikan natin yung pinasukan ulit natin kanina. Dahil nga, ops, ayun, nakita niya na, yung partner ko, nakita niya na kung saan yung pupunta namin. So, labas kami ulit. Wala kaming choice eh. Walang daan papalabas. So, kailangan namin bumalik. So, expect namin dito, Tama na. Tama na yung daan. Finally, tama na. Expect namin eh. So, <laughs> double check siya. Double check siya ulit kay Waze. Parang mas iba yung <laughs> daan dito. Parang iba na naman yung daan. So kami, tinry pa din namin sundan yung tinuturo ni Waze na daan. Dahil nga dito siya nakaturo pa din. Parang kakaiba tong dinaanan namin kasi meron na siyang sobrang sikip na eskinita. Oh my God! As you can see, sobrang sikip as in literal. Pang motor lang daan talaga. Hindi makakadaan ng tricycle, hindi makakadaan talaga sa, as in single lang. Ayan o, makita nyo. Sobrang sikip as in literal. Napakasikip nito guys. O, di ba? Nagbabalance pa yung peg mo dyan. O, madam, balance-balance ang peg mo. So, nagtataka na din yung mga tao na nadadaanan namin. Napapatingin sila sa amin. Kasi nga, pinasok namin, siguro hindi sila familiar dun sa motor. At dito, nakita kami ni Kuya. Ayun o, shoutout kay Kuya. Hi, boss. So, sinabihan niya kami na, "Ma'am, saan punta niyo?" Siguro, alam niya na turista kami kasi nga, hindi nadadaanan yung lugar na yun. So, tinuro ko, baka may daan pa dun. So, sabi ng partner ko na, tanong natin dito kay Kuya. So, ako naman, nagtanong ako, "Boss, saan ba yung pupunta ng Mines View?" Sabi niya, doon po sa taas. <laughs> Hindi pala dito. So, mali. Wala kaming choice kung hindi talaga bumalik. At napagtanto namin na, my God, Waze, pahamak ka. Pahamak ka. Anyway, thank you, Kuya. Thank you, boss, sa pagturo na hindi pala dito yung papunta doon. Kailangan namin bumalik. Grabe. Grabe ka, Waze. Saan-saan mo kami tinuturo? Dalawang beses niligaw. So, wala kaming choice kundi lumabas ulit sa masikip na iskinita na to para mapuntahan lang yung ating pupuntahan. So, ayan guys. So, nakita niyo ba? Dito kami pinadaan ni Waze. Imagine. Sinunod namin siya. Biktima kami ni Waze. Biktima kami. So, wala kaming choice kundi umakyat ulit. At ayan, si boss, nakita nga kami. So, this time, nakahinto na yung partner ko sa harapan at sinabi nga niya na sa Mines View nga. So, tinuro niya na, "Sir, labas kayo ulit dyan." So, sinundan namin ulit. Lumabas kami ulit para baka sakali na makita namin. Dahil nga sinabi nga nila, sir, sa taas daw. Sa taas daw, guys. Yes, tama, taas. Hindi sa baba, ha. Mali, mali, mali yung pinuntahan yung dalawa. Mali, makukurot talaga kayo. <laughs> So, akyat kami. Nakita niyo ba to, guys? Yung binabaan namin na yan. Di ba? Yung binabaan namin na yan kanina. Si Waze, bakit dyan mo kami tinuro? Dahil yung paglabas lang namin na to, Pak, ganun. Ayan na. Ayun lang pala. Grabe. <laughs> Napapalo tuloy sa tuhod yung partner ko. My God, bakit naman ganun? Niligaw-ligaw mo kami. Pero thanks God pa din kasi, di ba? Kasama sa experience natin yan dito sa pag-akyat sa Baguio. So, finally, we're here guys at nasa parking area na tayo. So, thank you!